Hi guys! Kumusta kayo? Sa video na to ay susubukan kong tawirin ng D J I Air three S drone ang Taal Lake. Nandito ako sa Talisay, Batangas. Meron kaming ongoing work dito. Pero sa totoo lang po, matagal ko na nagawa ang video na to, ngayon ko lang na-upload kasi nalimutan ko na. Kung hindi pa pumutok ang Taal Volcano kahapon, eh hindi ko maaalala. Baka magtaka kayo kasi kakasabog pa lang ng Taal Volcano, pero dito sa video ko parang hindi naman. Eh kasi nga matagal na ito. Anyways, habang nakapahinga kami sa work ay naisipan kong gumawa ng content. Susubukan nating tawirin ang Taal Lake papuntang Volcano Island ng Taal gamit ang Air three S. Medyo malayo yan ah, mula dito at medyo malakas ang hangin ngayon. Okay.
Approached edge of altitude zone.
Hintayin lang magka-G P S and then take off na tayo.
Home point updated.
Pwede namang walang G P S to dahil Air three S to. Take off. Lakas ng hangin. Okay. So tara, tayo. Okay, so lumilipad na yung ating drone. Shoutouts muna tayo sa ating mga subscribers, mga followers. Uh, bago yan ay maraming salamat po sa lahat ng mga nagko-comment. Kung hindi dahil sa inyo ay hindi ako sisipagin <laughs> mag-upload. So doon sa mga hindi pa naka-subscribe sa akin, please subscribe naman kayo. Marami tayong viewers pero hindi naka-subscribe. Please naman subscribe. Maraming salamat po sa inyo. At doon sa mga nagko-comment, maraming salamat din po. Nalalaman ko kung saan kayo. Nababasa ko lahat yung inyong mga comment. Ang daming comments yung nakaraan, no? Pero yung views natin hindi ganun kataas eh. Sana ma-share nyo rin itong channel ko para dumami pa yung ating mga viewers and subscribers. Kung meron kayong mga tanong, ilagay ninyo sa comment section. Kung meron kayong mga ibang concerns, ilagay nyo rin po dyan. Okay, so sisimulan na natin yung ating shoutouts. Unang-una, shoutout kay Shads Vlog. Shoutouts kay Frolan, Froilan Does. Shoutout kay Dako Big. Shoutout kay Mind in Rewind. Shoutout kay Andro T V Vlog. Shoutout kay Mac Earns Mixed T V. Shoutout kay Romel Moreno Aquino.
Shoutout kay Mark Castillo. Shoutout kay Just Ride J M. Shoutout kay Napoleon Gardening Adventi. <laughs> Shoutout kay Alvin Drone T V. Shoutout kay Elijan Zerna. Shoutout kay King Dens Gundam Motovlog. Shoutout kay Jeff Overview. Shoutout kay Rick Orozco. Shoutout kay Barry Candelaria. Okay, yung ating drone ay nasa one point five kilometers na based sa ating screenshot. Ang, ang height niya ngayon ay mababa lang, twenty-seven meters. Kasi walang kable rito, hindi katulad sa bahay ko. Pag nagpapalipad ako, itinataas ko kaagad ng one hundred twenty meters. Kasi nga, merong high tension wire doon. So, iniiwasan ko yon. Okay, so ang battery natin ay eighty-eight percent na lang. At ang natatak-, nalilipad ng drone ay nasa one point eight kilometers pa lang din. Okay, diretso muna tayo sa shoutout. Shoutout kay Suroy Tabay. Shoutout kay Mil Ambil. Shoutout kay Rolin P H Tutorials. Shoutout kay Kuya Twin Sir Collie Adventures. Shoutout kay Jerry Boy Fly. Shoutout kay Marvin Laag. Shoutout kay Jeremy Degit. Shoutout kay Naibaf Dokalang. Shoutout kay Uding Perez T V. Shoutout kay Darpax. Shoutout kay Eric Arts T V. Shoutout kay Ronald Colita. At pa-shoutout kay Myla Grace Cabatana. Ang nagpa-shoutout si Mas Butcher Internet Solutions. Okay, ang drone natin ay nasa two thousand five hundred meters na, two point five kilometers na. Ang height ay twenty-seven meters lang. Ang battery natin ay eighty-two percent na lang. Okay? So, diretso tayo sa ating shoutout. Shoutout Russell Garcia. Shoutout kay Dark Tempt. Shoutout kay Boss Cholo. Shoutout kay Epe Bartolini. Shoutout kay Master Konjay. Shoutout Lat Tour. Shoutout kay Nel T Y. Shoutout kay Noji Moto P H. Shoutout kay Maximo Domingo. Shoutout kay Major Problem. Shoutout kay Romeo Junior Revilla. Shoutout kay Kentoy Moto. Shoutout Lakwacherong Manyan Vlog. Shoutout Junbers. Shoutout Encero T V. Shoutout U one Red eight nine one. So yun, doon nagtatapos yung ating mga shoutouts. At saka hindi natin kakalimutan mag-shoutout kay Altitude na siyang ating sponsor sa ating drone. Maraming salamat.
At kayo ay patuloy na nandyan upang magkaroon tayo ng mga videos. Okay, balikan natin yung drone. Ang drone natin ay nasa three point five kilometers na. At medyo malayo pa rin yung Taal Volcano Island, ano? Pero nakikita ko na yung ano, nakikita ko na yung crater. Nakita niyo ba yung bandang ibabaw na medyo walang puno, yung hindi siya green? Yun yung crater dun banda. So straight ahead, crater yan. Pero yan, ano yan, ah, nasa mahigit one hundred twenty meters ang altitude niyan. So pagdating doon, pwede tayong tumaas. Yun ay kung kaya pa ng ating battery. Pero hindi tayo dapat pumunta ron kasi itong ano ay na, may alert level one yan eh. Bawal ang tao. Actually, yung drone hindi mo pwedeng dalhin doon kasi ma-, baka maka-interrupt ka sa mga instruments ng Phivolcs. Ayan. Baka maka-interrupt tayo sa kanilang instruments. So hindi tayo po pwedeng pumunta doon basta-basta. Kailangan nating humingi pa ng authorization sa kanila. Minsan may time na naisasama ako doon sa kanilang office ano, para makipag-usap yung sa mga news, ganyan. So ito, mapapansin nyo, merong mga fish cage dito, ano? So meron pa rin palang fish cage. Sa bagay kasi nung time na isinyot ko ito, wala namang, hindi naman ganun kahigpit, walang, walang alert level, kalma ang, ang vulkan. So ang distance ito ay nasa four point seven kilometers na. So yan, oh, may mga fish cage dyan. So meron silang mga alagang mga isda dyan na pangbenta. Doon sa kabilang side, sa Agoncillo, doon maraming fish cage talaga doon kasi maraming tao doon. At saka malapit lang yun, ano? Maiksi lang yung liliparan pagka doon manggagaling. Pero dito, nanggaling tayo ng Talisay, medyo malayo. So yung drone natin, almost five kilometers na. Ayan, oh, five kilometers away na yung drone sa atin. Ang battery natin ay sixty-six percent na lang. Ayan. Parang merong tao, no? Merong tao doon sa fish. Bagay, meron talagang tao diyan kasi merong mga nangangalaga dyan sa ano, eh, mga fish cage na yan. Okay, so more than five kilometers na yung ating drone. At maya-maya ako'y tataas ng kaunti ng lipad para maka-ano ko dun sa island. O, pag tumutong ako sa island, medyo tataasan ko na yung altitude niya. Okay. Pero hindi natin planong pumunta dun sa mismong crater, ano? Uh, hindi kakayanin kasi ano na lang yung battery, ilan, no? sixty-three percent na lang. Kailangan sixty percent ibalik na natin itong drone or else baka hindi makauwi yan. Kasi yung hangin hindi maganda, hindi ganun kaganda yung panahon. Pero kung, kung okay ang panahon, pwede nating idire-diretso pa sana. Okay, pero wala, mukhang ano, ayan, aakyat na tayo unti-unti dahil nandito na tayo sa, sa island. Ayan, narating natin siya at five point eight kilometers. Almost six kilometers. Ah, ayan, aabot siya ng six kilometers. So, enjoy the view. Tingnan nyo muna. At ibabalik na natin to, hindi na tayo, no? Kasi yung battery natin ay naging ano na lang, fifty-nine percent na lang.
Atras muna tayo, paatras yung lipad natin para at least may makita kayong view dito sa part na ito. Dati nakarating ako dyan sa Taal, sa Taal Volcano nung hindi pa siya bawal, year twenty seventeen, kasama ko yung mga Miss Millennial sa Eat Bulaga, doon kami nag-shoot. Nakasakay kami ng kabayo. So mula dito sa baba na yan, ay sasakay ka ng kabayo, nasa more than one kilometer bago makarating doon sa crater. Okay, may mga videos ako niyan dati, hindi ko lang alam kung, kung hindi pa siya nakukurap sa aking hard drive. Maisama ko sana dito pero wag na lang. <laughs> Uh, ang battery natin ay fifty-five percent. So ang distance natin ay five kilometers. So makabalik kaya, ah, medyo malayo at saka malakas yung hangin, ano. So hintayin natin. Tinaasan ko na yung lipad. So pinindot ko na rin yung return to home para siya na ang mag-isang magbalik sa kanya, para maging uh, ano din, yung kanyang pagbalik ay kumbaga mas precise ang pagbalik pag naka-return to home, yung, yung saktong lipad lang para hindi malakas sa battery ang gagawin niyang lipad. So habang bumabalik yung ating drone ay may pag-usapan tayong siguro dalawang questions mula doon sa mga nakaraang kong post. Ang unang question ay, bakit daw ako nagpapalipad na nakatiklop yung antena? Okay, so ba't mo nga ba ginagawa yun? Kasi nga dito sa range test, para malaman mo kung malakas talaga yung signal ng isang electronic device o itong drone natin, <laughs> huwag mong i-open yung antena, hayaan mo lang siya nakatiklop. Para kung, kung mahina yung signal niyan, along the way yan, hindi pa nakakarating sa kanyang destination siya, babagsak na yung kanyang signal. At kung bumagsak, doon natin itataas yung antena. Pero nangyari sa, sa test natin, nakaabot na siya sa destination, hindi naman nawala ng signal at kailangan natin siyang ibalik. Mas maigsi yung flight time ng battery kaysa dun sa signal. Mas malakas yung signal. Ah, ngayon, ang sabi sa akin nung isang nag-comment sa Facebook yon na wala raw ba akong alam sa mga R F. Kasi nag-i-emit daw ng signal yon, po pwedeng maharangan yung isang antena. Kasi yung dalawang antena eh, magkapatong, nahaharangan yung isang antena. So yung isang R F frequency amplifier ay nahihirapan. So po pwedeng mag-overload yung internal circuits nung, nung controller. Eh, based naman sa aking experience, ilang taon na ako nagpapalipad na nakatiklop yung antena. Siguro nasa five years na eh. Pandemic pa yun, twenty twenty. Eh wala naman ako na-experience na nasiraan ako ng controller, na nasira yung R F ko. Ang nasira yung antena nga, lumuluwag. Yung kaka-fold unfold mo, lumuluwag yung antena. Yun yung naging normal na problem ko. Kaya simula nun, hindi ko na ginagalaw yung antena. Pag nagpalipad ako, hinahayaan ko lang siya nakatiklop. At never ko pa na-experience na, na nasiraan ako ng radio transmission sa aking controller.
Okay, yung susunod naman na question ay about sa battery, dun sa flight time. Bumili daw siya ng Mini five Pro. Meron isang bumili ng Mini five Pro. Ang flight time na naka-indicate ay ano, fifty-two minutes ba yon yung sa Plus? So, pinalipad niya yung drone niya, naka-hover, hindi raw niya maabot. Parang nasa thirty minutes lang daw, o maximum niya is thirty-five or thirty-eight minutes. Hindi talaga maaabot kasi ang, ang ina-advertise ni D J I na fifty-two minutes, yan ay ginawa nila sa isang windless environment. Hindi naman windless na walang hangin, no? Kumbaga walang wind gust, walang bugso ng hangin, at continuous yung kanyang flight. Hindi balikan na gagaya ng ginagawa natin sa range test. Pupunta ka doon, and then pagdating mo doon, maubos na yung battery, mabalik ka. Hindi, sila continuous yung flight niya at yung hangin niya, nakapirmi lang. Nakapirmi lang. Kung, kung lilipad siya ng thirty kilometers per hour, ganun lang siya. Ganun ang lipad niya. Para ma-achieve nila yung mas mahabang flight time. Nagkakaroon ng lift yung arms, yung body, hindi yung propellers lang. Kasi kung naka-hover ka, walang lift ang body at saka arms ng drone. Ang nagli-lift lang ay yung propellers. So, mas maigsi ang flight time kung gano'n. Hindi mo siya ma-achieve pagka naka-hover lang. So, hindi mo po pwedeng pagparehasin yung na-achieve mong flight time ng naka-hover doon sa flight time na naka-indicate sa box, nakalagay ay fifty-two minutes. Hindi basta-basta naaabot yun. Yun ay, ay kung ma-achieve mo yun, halos masira yung battery mo at saka kailangan mo sa isang forward flight na windless condition at saka uh, merong certain speed. Hindi ko maalala kung anong speed yung kailangan mong i-maintain eh para makalipad ka ng fifty-two minutes. Pero kawawa battery mo doon, para hindi, parang hindi mo na siya magagamit after. So, speed up na natin itong video para hindi na kayo mainip. Kung meron kayong gustong sabihin or i-comment, ilagay nyo na lang po sa comment section. Please don't forget to like and subscribe sa ating channel. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.
Okay. Done.